Yung pahayag muna na yung sa Marcos resign, walang saysay, pointless, sabi ni Vice President SaraDuterte at batay na rin sa kanilang mga ginawang pahayag kanina sa balita. Ano bang masasabi niyo rito?
Well, alam mo, napag-isip din ako sa sinabi ni Inday, ni VP, kasi sabi ko nga, no, anong saysay kung hindi naman sila magre-resign kasi nga, they're bent on holding on to power. But then, gaya din ng sinabi niya, I've been saying that always, that the call to resign is not illegal. It is in fact constitutional and even moral when corruption becomes normal to government, corruption and abuse of power. So, bagamat siguro sinasabi lang ni VP Inday doon ay malamang-lamang walang puntahan. Pero ako po ay naniniwala na pag ang Pilipino nagsama-sama talaga, nagkaisa, iisang boses, at ginabayan tayo po ng Panginoon Diyos, eh, walang imposible. Maaari po silang tanggapin na talagang wala nang tiwala ang tao sa kanila dahil sumisigaw na ng resignation. Ayon din sa survey kanina lumabas, 97% of Filipinos talaga believe that there is corruption. So, kung wala nang tiwala sa'yo yung bumoto sa'yo, eh, natural, pag-resignin ka niyan. Dahil para ho bang mga empleyado natin yan, kapag hindi na tayo nagtitiwala, eh, pinabababa na sila o pinag-resign. So, after everything that we have heard sa flood control scam, tapos kita natin abuso ng kapangyarihan, Congress, inaarmasan nila para takutin ang mga detractors nila or mga reformers, pulis ginagamit nila para damputin ng illegal ang Pilipino, gaya ng dating Pangulo, ni Pastor Quiboloy. At ngayon na nahuli at nabisto na sila sa siguro ang dami-dami na inimplicate ng mga congressman, ng mga senador, eh tutuklawin na sila. Nasa harap na nila. Wala pa sila makita. So isang malaking kalokohan po yung ginagawa nila. As I've said before, yung ICI, eh, dapat isara na lang po yan dahil it is toothless, it has no jurisdiction, no power, wala ngang tao yung mga yan eh. Nanghihiram lang ng tao sa iba't ibang ahensya at walang kapangyarihan. At ano pa to, closed door hearing pa.